Ganda ng view dito sa Boracay. Ayan. Ayan. Pang three days namin, ang ganda pa rin ng panahon hanggang ngayon. Ayan. Okay. Ganda oh.
可以吗？再快点，快点，快点！
Saan kayo bibili? Ganda ng view. Hmm. Ganda. Ang ganda ng sunset.
배가 너무
Kaya, saan kayo bibili?
Ano yun?
Bilisan nyo na.
Papunta ka kaya?
Ha?
Puntahan mo.
Hangalin?
Kita mo yung mga
Hindi yan lang, pare-pareho lang naman yan.
Ay, hindi. Iba yun doon, di ba?
Saan ba banda? O, halika. Ay, sorry. <laughs>
Papa. Papa.
Oh.
Ba't kailangan pa, pa ganun?
Para stable. Ayan o. Ang dami nila ka. Pumarada na. Bumaba na yung araw. Ay. Sige, antayin ko kayo dito sa Starbucks ha. Kaya may upuan pa ba? Pagkatapos nyo dyan, pumunta kayo dito ah. Ano orderin nyo? Drinks lang naman. Bahala kayo, ayaw nyo.